Ay, mga baby ko. Ayan na po yung mga baby ko. Bye-bye. This is Leo. Bye-bye, mga baby ko. Bye-bye. Bye-bye. Bye, mga baby ko. Bye-bye. Opo, bye-bye, baby. Bye-bye na, Leo, baby. Bella? Bella? Ayun, yan po si Bella. Nagsimula po sa kanya anak. Bella! Halika dito, Bella. Ito po si Bella po. Yan si Bella. Yan naman po si Leo. Anak na po yan ni Bella. Hello, Bella. Bella, Leo, Leo. Bye-bye na. Alis na si Mami. Lilipat na ng bahay. O, dyan ka lang, dyan ka lang muna ha. Kasi nandito yung mga nanay at kapatid mo. Sandali lang. Ayan po. Ito naman po si Bugoy. Ayan po. Bye-bye po. Ay, Bugoy. Bunso pala, bunso. Bunso! Bunso! Alis na si Mami. Bunso! Ayan po yung mga baby namin. Mga alaga namin. Ayan. Bella! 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 Psst. Bella, baby, halika dito. Bella! O, halika dito, dali. Dito ka muna sa akin. Talon ka na dito. Dali na, dito na. Bella! Bella, anong inaamoy mo? Ha? Bella! Halika na dito, dali na, oh. Halika na. Opo, dito, opo. Ayan. Ayan na po siya. Bella, alis na ako. Ha? Inshallah, kukunin kita, ha? Ha, Bella? Bella? Ito mo, oh, kawawa naman siya, mga kapusa. Dito po lahat ng galing. Si Akid. Tapos, bali po ang asawa po ni Bella, si Bugoy. Yun po, wala na po si Bugoy kasi napaampon na po kasi nga sa dami na nila. Bali, naiwan lang po si Bella. Ayan po. Tapos, si Leo po at saka si Bunso, anak na po niya yan. Tapos, meron pang iba na napaampon na rin. Bali po si Daphne, napulot lang po sa labas. Ayan po si Bunso. Bunso. Bunso! Si Bunso po para pong squirrel kasi kulot po yung buhok, yung buntot niya, oh. Ayan siya. Oh, naglalaro siya. Bunso! Ayan, naglalaro po siya. Bunso. Ayan si Bunso. Yun po ang aking Bella. Iiwan ko muna siya. Yun po si Bella. Alam niyo po, sa totoo lang, napakabait po ni Bella. Kaya lang, ano siya, kumbaga kay, ano, para siyang si Miss Minchin. Oops, pinagalitan niya yung anak niya. <laughs> Tingnan niyo naman po kung gaano katabayan si Bunso kaysa sa kanyang ina. Bella! Halika dito, Bella! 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 Bella!
Halika, dali.
Maliit. Maliit siya.
Ayan. Bella. Nandito po si Leo. Kasi ayoko palabasin si Leo kasi magkakagulo po sila dito sa loob. Ayan. Oh.
Sino ba mangaway sa kanila?
Ayan. Leo, opo, Leo. Anak din po ito ni Bella. Bali, ang tatay po nila si Akid. Anak po ni Bella yun, si Akid. Ayan, alam niyo naman po yung mga pusa. Ayan.
Bila?
So, ayun na, natatakot naman ako. Baka mamaya bigla na naman mabuntis si Bella dahil lalaki itong dalawang naiwan. Si Bunso. Bunso!
Punasan eh.
Ayan. Pasensya na po sa loob ng bahay.
Asan na to isa? Bila!
Ayan, aming mga babies.
Nagkakabuang na yung mga pusa.
So, itong content ko po na ito para lang po talaga sa mga babies ko. Ayan. Ayun, ako, nagpunta pa ng CR. <laughs> Leo! Leo! Ayun na po, ayun si Leo. Hi, Leo! Leo!
Iiwan ikaw?
Leo! Leo, ito po yung mga pusa na iiwan ko na po. Pero aayusin ko lang po lahat-lahat. Pag nakasettle na po doon sa bago kong room, isa po sa kanila ang kukunin ko kasi kawawa naman po. Kundi po si Daphne, si Bella pa ang kukunin ko. Kasi to si Lea at si Bunso. Gusto ko sana si Bunso. Kaya na hindi kami vibes ni Bunso eh. Kasi hindi na siya, lumaki kasi siya nang wala ako eh. Yan si Bunso.
Hi, Leo.
Mm.
Ala, dugay ng puwet.
Bunso!
Ay, sino?
Bunso!
Ano sa siya din? Wala.
Bunso! Bunso!
Leo? Diyos. Mabait naman to. Oh, grabe,
Bunso! Ah, Bunso!
Pero si ano, kumakain si ano.
Bunso!
Oh, si Bunso. Oh, ayan, oh.
Ay, Bunso!
Hello. Daki.
Ay!
Na si Leo diri ko.
Bunso!
Arada ko.
Ay!
Na si Leo, oh.
Bait-bait, Bunso eh.
Leo, naligo yun na. Bigla siya sus iyak ng iyak.
Bunso!
Nawa.
Alis na ako, Bunso.
Man.
Bunso. Alis na ako, Bunso.
Saan ito?
Bye-bye na.
Kani.
Binigyan niya na po ako ng strength. Nakita niyo po na umano yung kamay niya sa kamay ko. Ibig sabihin po noon, nilalagyan niya po kayo ng kanyang positive, negative, positive, ano ba yun? Basta positive. O, yan, yan, ganyan. O, yan, ganyan po.
Pinakita niya lang sa inyo. Positive energy.
Ayaw niya yung seloso.
Dito po lahat ng galing kay Bella lahat. Ayan, si Bella po.
Leo, Leo. Tingnan mo, magselos siya minsan.
Yan.
Ay, ay.
Ako po nagpangalan kay Bella ng Bella.
Leo.
Yan.
Leo. Leo, bunso.
Tapos kay Bunso, ako din ang nagpangalan kasi siya yung pinakahuli.
Dali, dali.
Ito si Bella. Ito po yung nanay lahat-lahat. Ayan, si Bella. Kaya medyo payat na po siya kasi may edad na po si Bella. Maglilimang taon na ho ito. 5 taon na siya. Ayan. Bella.
Asa isa?
Alis na ako, Bella.
Ayaw.
Huwag ka mag-alala, bibigyan pa rin kita ng pagkain, ha? Magbibigay ako kay Nanay Grace. Ha? Oo. Basta magpapataba ka, ha? Huwag ka na magbubuntis.
Sarap ka maghiga, no, wala. Sarap ka maghiga, no.
Bye-bye na, Bella. Bella, Bella. Ayan. Paborito niya po yan. Oops, ayan na. Oh, nag-ano-ano na siya. Nag-show na, nag-show-show na. Bella. Oh, nako.
Ay, okay.
Ay, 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 ay.
Oh, sorry, sorry. Okay, ay, what?
Nako. <laughs> Talaga to si Leo. Nagselos na naman. Nagsishow na nga si Bella eh.
Dali, dali. Eh.
Bella?
Dito ngayon. Bunso!
Paborito nila yan eh. Yung ano na yan. Dito, dito. Bella, halika na, halika na. Dali na. Wala na si Leo oh. Bella. Bella.
Bunso!
Ayun si Bella. Bella, halika na dito, dali. Wala na si Leo. Si Leo kasi, nagsishow na nga si Bella eh.
Sayang yun eh.
Makulit po yan eh. Bella. Love you, Bella. Bella Bells, love you. Ay, naku, bola.
Leo! Leo, dali! Dali!
Leo. Ayan si Leo. Anak po yan ni Bella. Ayan. Ay, ang galing-galing naman yan. O, dali na. Kung si Aki dyan, kanina pa yan nagsishow. Aki, ay, Leo, Leo. Uy, psst. Leo. Leo.
Ay, strict to.
Ayaw niya. Tingnan niyo, nginatngat niya yung ano, oh. Talaga to si Bunso, nakawala lang eh. Ayan na siya. Sino ba naman hindi maano dyan sa pagkakit-kit ng Bunso! Naku, isnabero pa. Ano ka ba di? Ay, kit-kit naman ang bunso namin. Bunso! Ano, bunso? Bunso! Ayan, huli-huli po kasi nilabas niya, kaya Bunso pinangalan ko. Ayan si Bunso.
Kung parang siya yung
Bunso! Look at me, Bunso!
manira naman ano.
Maninira na naman yan ng ano. Naghanap na sisirain niya. Ayan siya. Ayan ako. Oops.
Ayan. Anak na po ni Aki dyan tsaka ni Bella. Kung natatandaan niyo po yung video ko na nanganak si Bella, ayan, siya po yung huling-huli.